Ayan guys, tuturuan ko kayo kung paano magkabit nitong sa Gasol natin na paano natin malaman kung may singaw, kasi delikado pag may singaw. Ito guys, maganda tong ano to. Ayan, nabili namin para may safety dito. Ayan, pagpasensya nyo ng kamay ko. O, tuturuan ko kayo guys kung paano. Simple lang to pero malaking tulong to sa mga hindi pa nakakaalam kung paano malaman kung may singaw o wala yung inyong Gasol. Kasi mahirap na, delikado. Ayan guys, sigpitan nyo lang yan, oh. Yan, ganyan dapat yan, oh. Tapos, testing natin yan kung may singaw o wala. Pakita ko sa inyo guys, ha. Yan. Ganyan, tapos buksan nyo. Yan. Pag nabuksan nyo yan, pindutin nyo yan para lalabas yung gas. Tapos kuha kayo ng Joy guys. Joy lang. Yun, oh. Lagay nyo dyan. Tapos pabulain nyo. Ito, sigurado makatulong sa inyo kung paano nyo malaman kung may leak o wala yung kanya. Yung gas nyo. Pabulain nyo. Yan. Yan, pabulain. Ang kamay ko, ang dumi. Galing-galing tayo sa shop. Nag-ayos ng motor guys. Kapag ganyan, bula na yan. Ilagay nyo dito guys. Yan. Ilagay nyo dyan. Kung titingnan nyo, kung bubula yan, kung lulubo, may ganyan. May leak yan. Pero pag hindi, wala yan. Goods yan. Yan. Diyan yung malalaman pag lumubo siya, may leak yan. Pero kung hindi, gaya niya na. Oh, walang sumisingaw. So, ibig sabihin, okay yan guys, walang singaw yung ating gas. So, yun lang. Kung nakatulong tong ating tutorial, paki-like and share. Maraming salamat.